Third Temple sa Israel, simula na ba ng katapusan? May itinatagong plano ang Israel. Limang red heifers, ayon sa batas ng Lumang Tipan, ay inalagaan, iningatan, at ngayon, handa na raw para sa isang sagradong layunin, ang pagtatayo ng Third Temple. Pero para sa maraming naniniwala sa Biblia, ito ay hindi ordinaryong templo. Ito ay posibleng senyales ng end times na nakasulat sa aklat ng Ezekiel at Revelation. At ito ang Inside the Story PH, kung saan ang mga sinaunang propesya at makabagong realidad ay nagsasalubong. Ayon sa mga Hudyo at sa ilang Kristiyanong scholars, darating ang panahon na muling maitatayo ang tinatawag na Third Temple sa Jerusalem. Ang una'y itinayo ni Solomon, ang pangalawa'y winasak ng mga Romano noong 70 AD, pero ang ikatlo, hindi pa nangyayari, ngunit ayon sa mga propesya sa Ezekiel Kapitulo 40 hanggang 48, ito ay muling babangon. At ayon naman sa aklat ng Daniel at Revelation, ang muling pagtatayo nito ay magiging hudyat ng mga huling araw, kung kailan darating ang Antichrist, at tuluyang mag-uumpisa ang tinatawag na Great Tribulation. Para maitayo muli ang templo, kailangan muna ang tinatawag na ritual purification, ayon sa batas ni Moses. At para dito, may isang hayop na kailangang ihandog, ang red heifer. Ayon sa Book of Numbers 19, kailangan ng red heifer na walang kahit isang batik, purong pula, at hindi pa kailanman nagtrabaho o nagdala ng anuman sa likod. Ang abo ng red heifer ang ginagamit noon para linisin ang mga pari at ang templo mismo. Pero sa loob ng 2,000 taon, walang red heifer ang natagpuan hanggang ngayon. Noong 2022, limang red heifers mula sa Texas, USA ang inilipad patungong Israel. Sila raw ay pasado sa lahat ng biblikal na kondisyon. Ayon sa Temple Institute, isang grupong nangunguna sa paghahanda para sa Third Temple, ang mga baka ay under observation at malapit ng gamitin. Ang lupang kinaroroonan ng itatayong templo ay Temple Mount, isang lugar na sagrado sa parehong mga Hudyo at Muslim. Nandito ang Dome of the Rock, isang mahalagang Islamic shrine. Kaya kung itatayo muli ang templo, magdudulot ito ng malawakang kaguluhan sa rehiyon. Ilan ay naniniwala na posibleng ito ang maging dahilan ng isang pandaigdigang digmaan, o ang sinasabing Armageddon sa Revelation 16:16.
Mula sa Jerusalem hanggang sa mga iglesia sa Amerika, Europa, at Asia, ang tanong ng marami, nagsisimula na ba ang katuparan ng propesya? May ilan namang nagsasabing ito ay politikal lamang. Gusto lang ng ilang grupo na ibalik ang ancient Jewish customs. Ngunit para sa mga naniniwala sa Biblia, hindi ito basta-basta. Ayon sa mga prophecy watchers, kapag naihandog na ang Red Heifer, posible na agad magsimula ang konstruksyon ng Third Temple, at sa loob lamang ng ilang taon, pwedeng dumating ang Antichrist gaya ng sinasabi sa 2 Thessalonians 2. Isang simpleng baka, na posibleng magbukas ng pinto sa isang matagal ng propesya. Totoo ba ito, o haka-haka lang? Ikaw, Kastorya, naniniwala ka bang malapit na nga ang wakas? Ito na ba ang simula ng end times, o isa lamang itong senyales na mas dapat tayong magmasid, magtanong, at maniwala? Ito ang Inside the Story PH. Mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng misteryo, politika, at pananampalataya na binubunyag, isa-isang kabanata.